Responsibilidad ko si Alex. Kailangan ko siyang alagaan.
Bakit, Joy? Niloko ka niya. Sinaktan ka niya. Alam mong hindi lang yun ang kaya niyang gawin sa'yo sa susunod.
Hindi na magbabago yung desisyon ko.
I just want the target gone. Karen.
Kalahati pa lang yan. Ibibigay namin ang kalahati kapag nagawa mo na ang trabaho.
Salamat din sa pakikinig sa mga rants ko.
Basta kailangan mo ng kausap, huwag kang mahiyang magsabi sa akin.
Uy, basta yung mga sinasabi ko sa'yo, pwedeng secret muna natin yun, Isabel. Promise?
Oo naman.
Isabel, gusto kita. But why do you keep on hurting me?
Magkaibigan lang tayo.
Isabel, ayoko maging kaibigan mo. At alam mo yan.
Pangako sa'yo, ipagla- Anong problema mo? Ba't mo ginawa yun?
Alam mo, kung si Noel gumawa nun, siguro pumayag ka.
Drake, ano bang problema mo kay Noel? Walang namamagitan sa amin ni Noel at kung meron man, wala ka pa rin karapatang nakawan ako ng halik.
Ano ba nakita mo sa Noel na yun, ha? Anong meron sa kanya na wala sa akin?
Gusto mong malaman? Respeto! Wala ka nun, Drake. Hinding-hindi gagawin ni Noel yung ginawa mo sa akin.
Oh, nak, ano nangyari?
Si Drake ho kasi, May.
Ano? Ano ginawa ni Drake?
Kinaladkad ho ako tapos ninakawan ako ng halik.
Anak naman, di ba may pinag-usapan na tayo, magpakalayo-layo ka muna dyan kay Drake.
Bakit parang kasalanan ko, Ma? Hindi ko naman po alam na gagawin niya yun eh.
Ah, hindi anak, i- i- wala kang mali. Si Drake ang mali, hindi mo kasalanan, sorry. Pero anak, di ba may pinag-usapan na tayo?
Alin po dun?
Lumayo ka muna dyan kay Drake para hindi tayo binibigyan ng ganyang klaseng problema. Kasi anak, ang tunay na target natin si Noel.
Paano mo nasabi yan, Ma?
Eh, anak, di ba may pinag-usapan tayo?
Ma, pumayag ako na tulungan kita. Na gawin ko ano yung pinapagawa ni Ma'am Elvira. Pero para sabihin mong target si Noel? Sa inyo po mismo nanggaling? Ma, ano bang problema niyo kay Noel lahat? Bakit ganyan kayo sa kanya?
Wala naman, anak. Sabel! Sabel, sandali! Sabel! Bumalik ka rito!
Karen, salamat ha. Naniniwala ka sa business ko.
Naniniwala ako sa business mo dahil naniniwala ako sa'yo.
Marami pa rin kasi nagdududa sa akin eh. Kahit ginagawa ko na yung lahat para sa ikabubuti ng lahat.
Ay nako, huwag ka na kasing maniwala sa mga nega-nega na yan. Ang importante, may tulad ko na naniniwala sa'yo. Ang importante, naniniwala ka sa sarili mo.
Salamat. At pinapalakas mo yung loob ko.
Wala yan.
O paano? Uh, anong oras na baka gabihin ka na? Basta ingat ka sa pagdadrive ha? Karen!
I'm sorry. Kala ko okay lang.
Ah, ano kasi?
Um, um, never mind. I'm gonna go. Good night.
Sige, mag-iingat ka.
Well, hello, lover boy.
Lasing na lasing ka. Sige na, ipapasok na kita sa loob.
No, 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 you stay here. I'm alright. Kaya ko sarili ko.
O, sige, ikaw bahala.
No, you stay here, lover boy.
Lasing ka na.
So, ano, kamusta yung meeting mo today?
Okay naman. Nag-usap kami ng investor at sabi niya, pag-iisipan niya yung proposal ko.
That's so nice. I'm so happy for you. I'm so proud of you, Carl. You're so good. Wow. Super duper.
Parang di naman yung sinabi mo kanina.
Huh? What? Ano sinabi ko?
Wala. Ay.
Anyway, kamusta yung working relationship niyo ni Karen?
Bakit gusto mong malaman?
What? Bakit ba? Gusto ko malaman eh. Bawal?
Nagsiselos ka ba?
Nakakalit ka pa sa akin.
Hindi naman ho ako galit sa'yo, Ma. Disappointed lang.
Alam mo naman ang buhay natin, di ba? <laughs> Nabubuhay tayo sa utang na loob.
Lagi mo sinasabi sa akin, Ma, na kailangan kong gawin lahat para makapag-survive tayo. Naiintindihan ko naman ho yun.
Nak. <laughs> Nak, konting sakripisyo na lang. Pag nakapagtapos ka, pangako kaya mong gawin ang kahit na anong gusto mo.
Pakiramdam ko lang kasi, Ma, wala akong choice kundi gawin to eh. Siyempre, Ma, nagigilty ako. Ang bait-bait na kaibigan ni Noel eh. Tapos alam mo ba ba't siya nandito? Kasi gusto niyang makilala yung pamilya ng papa niya. Na gustong-gusto niyang makita pero kahit anong mangyari, hindi niya na makakasama. Akala niya may pamilya siya dito. Tapos ako, akala niya kaibigan niya ako, yung pala, hindi pala.
O, ano ngayon kung nagsiselos ako? Ha? Mali? Bawal? Hindi naman, di ba? Okay lang.
Pwede mo naman sabihin ng maayos eh. So, love, may nararamdaman ka pa rin ba sa akin?
Ang dami-dami ko pang nararamdaman para sa'yo, Carl. Hindi naman nawawala yun eh. Pero, pero hindi ko alam kung gusto kong magkabalikan tayo. Ang alam ko lang, ngayon, nagsiselos ako.
Love, pwede naman natin yung pag-usapan. Di ba alam mo naman na gustong-gusto kong magkaayos tayo? Di ba?
Gusto ko rin yun.
Oh, yun naman pala eh.
Pero, pwede bang pag-usapan na lang natin pag hindi ako lasing? Lasing na ako eh.
Siyempre, oo naman. Pero alam mo, love, napaka-importante nito sa akin. Yan, yung ganyan. Nag-open up ka sa nararamdaman mo sa akin. Eh kasi, tuwing tinatanong kita, todo iwas ka. Tapos, napakasungit mo.
Alam mo, ang dami mo pang sinabi. <laughs> I pee. Excuse me. Gotta go. Use the loo. Here we go.
Mabait ba talaga sa'yo si Noel?
Oo, May. Parang sabik na sabik sa kausap, sabik na sabik sa kaibigan. Ako yun sa kanya ngayon.
Nak, paalala lang ha. Kung talagang gagawin natin itong hinihingi ni Ma'am Elvira, huwag kang masyadong ma-attach kay Noel. Kasi hindi naman talaga natin alam kung anong susunod niya ipapagawa sa atin. Nak, ingatan mo yung sarili mo ha. Nak, pilitin mo huwag mahulog ng totohanan kay Drake man o kay Noel.
Mapagtas ng ginawa ni Drake sa akin, malamang.
Eh kay Noel.
Kailan ba kita sinuway, Ma?
Buti naman. Salamat.
Ma, gagawin ko to ha. Gagawin ko lahat ng gusto mong pagawa sa akin. Pero sana pagkatapos nito, hindi ko ikahiya yung sarili ko.
Nak, ganito na lang, ha? Hinihingi ko na lang sa'yo konting-konting sakripisyo, konting tiis. Pag nakaahon ka na, anak, pinapangako ko sa'yo, hindi mo na kailangang gawin ang gusto ng ibang tao. Anak, sa'yo ka lang susunod. Sa'yo ka lang makikinig.
Anak, pangako ko yan sa'yo. Pero sa ngayon, anak, anak, kailangan mong gawin to.
Anak, sandali lang. Anak, baka pwedeng hindi ka na lang pumunta muna today.
Hinihintay na nila ako. Tsaka bakit? Di pwede.
Baka naman you can spend na lang the day with me. Kung meron kang gustong gawin, gagawin natin. Kung meron kang gustong bilhin, bibilhin natin.
Di pwede. Ang dami ko na nakaplanong gagawin ngayong araw. Tsaka ang dami-dami kasing ibang araw, ma. Bakit ngayon talaga kung kailan ako pupunta kina Lola?
Sige naman, anak. Pagbigyan mo na si Mama.
Di nga pwede.
Ah, alam mo, ikaw, Noel, hindi ka na talaga nadadaan sa pakiusap. Hindi kita maintindihan. Baka gusto mo, pagbawal ko na yung pagpunta-punta mo sa lola mo.
Di mo pwedeng gawin yun, ha?
Bakit hindi? Eh, ako nanay mo. Hindi na talaga kita magets, Noel. I mean, pagbigyan ka sa gusto mo, sama-sama pa rin ang tingin mo sa akin.
Mama, are you busy?
No? What is it?
Well, mukhang umaayon ang lahat sa plano. At uh, yung kausap natin, nag-update na.
Oh, that's good. Kumusta naman yung project mo?
Project ko?
Hmm. Si Carl. Sayang naman ang investment mo kung hindi mo maaakit yon.
Well, like I said, everything is going as planned. Oh, did I actually tell you na hinalikan ko na si Carl in front of Love?
Oh my. Bakit hindi mo kinikwento yun sa akin?
Well, I am sure nagkakagulo na sila sa mansion. <laughs>
Di rin naman kita maintindihan, ha?
Ah, uh, mawalang galang na, please. Ah, mawalang galang na. Baka pwedeng makisabat. Kasi baka mauwi sa kung anong away ito eh. Noel, pwede bang pagbigyan mo muna ang mama mo? Bukas. Okay ba sa'yo yan, love?
Opo. Opo.
Ah, oh, okay naman pala. Ayos na. <laughs>
Ah, Mang Jose, maraming salamat po ha. Yung anak ko, hindi ko na talaga maintindihan.
Bawat araw na lumilipas, parang nararamdaman kong palayo ng palayo yung loob niya sa akin.
Tama naman yung iniisip mo, love eh. Bigyan mo lang ng panahon itong si Noel. At saka kung pwede, eh, pakinggan mo at alamin mo kung anong nasa isip niya. At ganun ka rin. Ipaliwanag mong mabuti sa kanya kung ano yung nasa isip mo nang sa ganun ay nagkakaintindihan kayo.
Oo nga po, sana nga Mang Jose, magkaintindihan na kami.
Ako.
Salamat po ulit ha.
<laughs> Ako, ako nang bahala kay Noel, ha? Ako nang bahala.
Sige po. Salamat po, Mang Jose. Hello? Sino to? Okay. Uh, saan mo gusto mag makipagkita? Okay, I'll be there.
Kaya lang itong si Love, parang may gusto pa rin kay Carl eh, pero nagpapakipot lang siya. Kaya I'm sure mas lalo siyang masasaktan kapag tuluyan na siyang ipinagtabuyan ni Carl. Gagawin ko ang lahat at pagsisisihan niya ang lahat ng ginawa niya.
Hindi lang pagsisisi ang gusto kong maramdaman ni Love. Gusto kong magdusa siya. Tulad ng pagdurusang ginawa niya sa anak ko.
Don't worry, Mama. Gagawin ko ang lahat para maipaghiganti natin si Richard.
Nang dahil sa kanya, nawala ang mag-ama ko. Ibabalik ko sa kanya ang pabor. Kukunin ko lahat ng mahalaga sa kanya. Si Carl, ang kayamanan niya, ang buong angkan ng Aguinaldo, lalong-lalo na si Noel.
Nasaan si Joy? Joy!
Naku, wala si Joy.
Joy!
Umalis.
Joy!
Umalis siya, Luis.
Joy!
Umalis nga, ang kulit.
O, eh, saan nga siya nagpunta?
Ah, nagsimba.
Nagsimba? Eh, wala namang simbahan ngayon ah. O, di nandito nga siya, Joy!
Hindi, wala talaga, promise.
Jo...
Ano, wala. Uh,
Anong nangyayari dito?
Tita,
eh, eh, madam, itong si Luis, hinahanap si Joy. Sinabi ko nga, umalis.
Kuha mo na lang na maiinom itong si Luis.
Ano bang gusto mong inumin?
kalamansi juice.
Talagang pagpipigain mo pa talaga ako ng kalamansi.
Pakito,
Oh, ito na nga. Pipiga na nga.
Tita, alam ko hong nandyan si Joy. Gusto ko lang po sana siyang makausap.
ano bang gusto mong mangyari sa pakikipag-usap sa kanya?
Nag-aalala lang ho kay Joy, tita. Kayo ho ba hindi nag-aalala sa kanya?
Uy! Noel! Kanina ka pa?
Isabel.
Kamusta?
Okay naman.
Uy ka lang? Uy, may problema ka ba?
Si Mama kasi.
Bakit? Anong nangyari?
Pagpunta ko na nga lang dito yung nilolook forward ko. Wala. Tapos gusto pa niya akong pagbawalan.
Baka naman may dahilan siya.
Pakiramdam ko ayaw niya lang talagang maging masaya ako.
Ano ka ba? Wala naman siguro ganung nanay.
Yun yung nararamdaman ko eh. Alam ko naman na madami siyang pinagdaanan. Gustong gusto ko siyang intindihin, Isabel. Sinusubukan ko talaga intindihin siya.
Uy, anong pumipigil sa'yo?
Kasi habang mas nakikilala ko pa si Papa dito, hindi nagtutugma yung mga kwento eh. Maraming sinasabi sa akin si Mama na di talaga nagtutugma sa kwento ni na Lola Elvira at Mami Karen.
Aaminin ko sa'yo, ako din nag-aalala sa kanya.
So naiintindihan niyo ho ako.
Oo, naiintindihan kita. At naiintindihan ko rin ang anak ko. Nasa tamang edad na si Joy. She can already make decisions for herself.
Eh paano, tita, kung mali yung desisyon niya?
Kung mali man ang kahihinatnan ng mga desisyon ng mga anak ko, hindi ko sila hinuhusgahan. Inaakap ko sila.
Tita, gusto ko lang naman po talaga siya sana makausap.
Siguro sa ibang araw na lang, Luis.
Sige po, mabuti pa nga siguro. Salamat ho. Mauna na ako.
Ma. Thank you, Ma.
Oh, nasa si Luis?
Umuwi na.
Pagkatapos ko talaga magpiga ng kalamansi.
Mas mapakilalanin ko yung papa ko.
Kahit dito na lang sa mga memories na iniwan niya.
Maganda naman, Noel, na kilalanin mo yung papa mo. Kasi siyempre, di ba, parte naman yun ng pagkatao mo eh. Pero importante din na kilalanin mo yung mama mo. Kasi siya yung nandito, siya yung kasama mo.
Sinusubukan ko, sinusubukan ko, di mo lang talaga alam. Paano? Paano ko siya pagkakatiwalaan? Sa dami ng pagsisinungaling niya sa akin. Minsan nga hindi ko na alam kung, kung ano yung totoo at hindi.
Drake! Uy!
Hanggang anong punto ba tayo titigil para intindihin ang mga anak natin? Si Love, ewan ko kung kakayanin niya ang mga nangyayari sa kanya. Nakabinbin pang divorce papers nila ni Carl.
Baka bibigyan pa namin ng isa pang chance yung marriage namin.
Ito namang si Noel, nagre-rebelde sa kanya.
Noel, anak, answer your phone! Ang dami mo dapat malaman, anak!
Nakita ko lumaki si Love. Kakayanin niya yun.